Umaga po sa inyong lahat. Aming kapitbahay, si Mang Carlito. Ano pong buong kinikita niyo sa isang araw?
Depende sa kuwan.
Magkano pagka medyo malaki?
Kung malaki, 800.
800 pagka maliit,
Ay, 600 lang.
600. So yun po ang kinikita niyo sa isang araw. Mang Carlito, kayo po ay isang Katoliko? Ayan. So syempre naniniwala po tayo sa Diyos. Kayo po ba eh nakakapagsimba minsan?
Oo, linggo-linggo nagsisimba ako dito.
Ah, dito po sa 9.
Oo.
Ayan, si Mang Carlito po ay nagsisimba linggo-linggo dito po sa May 9th Street. Ayan. Tingin yung dahilan kung bakit kayo nananatili sa pagsisimba tuwing linggo.
Ano, sa ng mahal na Diyos. Nagawa ng mahal na Diyos.
Ano po?
Ng mahal na Diyos, kaya pupunta.
Ayun, pananampalataya, paniniwala sa Diyos, kaya po siya nagpapatuloy. Kumbaga doon po kayo nakakahugot ng lakas sa araw-araw na pagtatrabaho.
Opo.
Siyempre may mga araw na mahina katawan, sinusubok ka.
Mahina ang katawan.
So nakakatulong po yung pagsisimba. Nakakakuha ka ng lakas. Kasi may iba na pagka bumibigay na sa pagsubok, hindi na nagsisimba.
Ay, oo.
Nagsasarili na lang siya, napapariwara ang buhay, no? Kaya malaking tulong talaga yung pagsisimba. Yung pananampalataya mo sa Diyos, eh, malaking tulong siya. Kasi pagka hindi ka nakapagsimba, parang ano eh, no, nangihina ka.
Mahina ang katawan. Ay, kung linggo-linggo nagsisimba ka para pagkabukasan, para masigla ang katawan.
Oo, masigla. Totoo po yan. Nararamdaman namin. Tsaka pag ilang linggo ka na hindi nagsimba, parang hinahanap-hanap ng katawan mo.
Oo.
Kasi, anong galing, no? Nakakakuha kang lakas. Yun yung paniniwala. Ayan, maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Ayan po ang aming interview kay Mang Carlito. Pagpalain po kayo, Mang Carlito, at pagpalain ni Lord at patuloy na bigyan ng mga biyaya, kalakasan ng kalusog, maayos na kalusugan, at maayos na provision ng pagpapala ni Lord sa inyo. Ayun, maraming salamat po. Bye-bye. Ayun lang.